Usap-usapan naman ngayon ang bagong salitang ipinakilala ng Oxford Dictionaries na Mx. Ito raw ang dapat idikit sa pangalan ng sinumang ah, hindi iniuugnay ang sariling kasarian bilang lalaki o babae. Balitang hatid ni Rida Reyes.
Sabi nga, patay ang isang wikang hindi dumaraan sa proseso ng pagbabago. Pero bakit tila usap-usapan ngayon ang bagong salitang ipinakilala ng Oxford English Dictionaries? Ang Mx. Kung ang mga lalaki, Mister kung tawagin, habang Miss o kaya'y Missus naman ang titulo sa mga babae. Sabi ng Oxford, Mx daw ang dapat na idikit sa pangalan ng sinumang piniling hindi iugnay ang kanyang sariling kasarian bilang isang lalaki o babae.
Parang weird siya kung may M X na din doon kasi nakasanayan na natin sa Pilipinas na until now, Mister and Miss lang.
Ah, okay naman po yung new changes na ganito. If ever they don't want to identify with that certain pronoun or name, they could they could choose not to.
Pero hindi lang sa mga diksiyonaryo binabago ang mga salita. Sa isang unibersidad kasi sa Amerika, hinihimok ang mga mag-aaral na sa halip ng nakasanayang he para sa lalaki o she para sa babae, gagamitin na ang salitang Z bilang isang gender-neutral na panghalip na maaring tumukoy sa parehong kasarian. Kung tutuusin ayon sa mga eksperto sa wika, ang mga pagbabagong ito raw ay tanda ng pagsabay ng wika sa kultura ng isang lipunan.
Ebidensya yun na, na mas bukas na yung lipunan sa pag um, tukoy kung ano ba talaga yung mas pinipiling katawagan ng mga tao batay sa kanilang sexual preference or gender preference.
Ang ilang kasapi ng L G B T community, bagamat bukas sa mga salitang nagpapalawig ng kasarian ng isang tao, naniniwalang mas mahalaga pa rin kung paano kinikilala ng lipunan ang pagtingin ng isang individual sa kanyang sarili.
It's really about, you know, defining who you are, okay, oneself, okay. Um, if I identify myself as male, then I'm Mister. Or if I identify myself as Miss, then I perform, I express myself as feminine.
Maging ang komisyon sa wikang Filipino, naniniwalang matatagalan pa bago maisasalin sa wikang Filipino ang mga pagbabago sa mga katawagan ng babae at lalaki.
Kailangan ipaghintay ng panahon. Pag-uusapan pa nila siyempre yan at saka titingnan natin kung gagamitin. Eh pag hindi naman ginamit, eh, hindi mo naman maip- maipupuwersa yan. Kahit yan ay nakalagay sa Oxford Dictionary.
Hindi M X ang sagot nga eh sa hustisyang pangkasarian sa Pilipinas. Okay, um, isa lang yan. Nandiyan din yung issue ng dis-, um, oppression sa mga bakla, um, kahirapan, okay na um, in a, in a level siya eh, ng mas marami pang salasalabid na, you know, um, I would call issue na kinakaharap ng mga bakla, maliban sa pagpapangalan sa kanilang sarili ng M X.
Rida Reyes, G M A News.